Ating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DZSB, ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.
CMN Live Nation.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasama Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Isinagawa kahapon sa lalawigan ng Marinduque ang 3rd Quarter Nationwide Simultaneous Earthquake Drill na siyang sentro ng aktibidad sa buong rehiyong MIMAROPA. Pinanguna ng Office of the Civil Defense MIMAROPA kasama ang pamahalaang panlalawigan ng Marinduque sa pamamagitan ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office na siyang nanguna sa isinagawang functional exercise upang ipakita ang operasyon sa pamamagitan ng linya ng komunikasyon kung gaano kabilis rumesponde ang mga rescue team sa panahon ng kalamidad. Sa panahon ng pagsasanay, ipinakita ang paghahanda ng mga kawani ng PDRRMO, MDRRMO at iba pang ahensya kung paano tugunan ang sitwasyon matapos ang isang magnitude 6.5 na lindol at kung paano rerespondihan ang anim na bayan ng lalawigan. Ipinakita ang iba't ibang pamamaraan ng pagliligtas mula sa kalupaan at karagatan ng pinagsanib puwersa ng pamahalaan. Itinayo ng PDRRMO ang kanilang Emergency Operations Center sa Governor's Hall sa Kapitolyo upang maging sentro ng linya ng komunikasyon ng anim na bayan, katuwang ang Provincial EOC, Incident Management Team at Response Cluster gamit ang lahat ng uri ng komunikasyon na siyang kukonekta sa lahat ng sangay ng mga magliligtas ng buhay. Nakiisa rin si Governor Melecio Go at Vice Governor Dr. Romulo Bacorro na siyang nagbukas ng nasabing pagsasanay pagsapit ng impunto alas 4 ng hapon. At yan kasama nga Ariel ang pinakahuling balita sa oras na to. Ako si Dennis Nebrejo ng CMN 104.1 Spirit FM, Calapan City, nagulat ng live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo mula po sa himpilan ng DZSB, ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro. Samantala sa